Yun mga kabel, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, anong oras na ba? Alas 3 na ng hapon. So ngayon, hindi tayo nagpalipad ng ibon natin ngayong hapon na kasi kaninang tanghali, mga bandang alas 11 hanggang alas 12, lumipad yung mga ibon natin. So mamaya nga natin pansinin yung mga yan. Ito muna, dito muna tayo sa mga nakalaban nating ibon. So ayan mga kabel, oh. Ayan. Yan yung mga ibon natin na mga nakalaban, oh. Sa palagay ko naman, nasa 90% na yung conditioning ng ibon natin. Ayan, at saka ito. Ayan, oh. Kita nyo mga kabel, oh. Kita nyo, oh. Ayan, may nagchat sa atin. Ayan. Kita nyo, kahit yung mga naka-north natin is halos ito. Kasi hindi naman sila nai-stress eh. Kita nyo naman ang conditioning ng ibon natin, oh. Syempre, nasa training pa tayo, nasa 80% pa rin yung ano natin, conditioning ng mga training natin kasi wala pa naman tayong binibigay sa mga ibon natin sa training, mga kabel. Kagaya nito, ito, to. Ayan, oh. Wala pa tayong binibigay dyan, mga kabel. Pero, ang pinoproblema ko nga is yung nakaraan. Kasi nga, ito yung sticker niya. Nag 1158 ata ang speed nito. Kasi nga, ang naging problema sa kanya, ito. Ito nga, ito mga kabel. Ay ko, tapang. Tapang ng ibon. Yan. Yan, oh. Naglaglag yung fifth primary niya. Then dito ganun din. Fifth primary din. Ayan, oh. Naglaglag yung fifth primary niya. So ngayon, kaya medyo bumagal yung ibon. Pero kita nyo naman, oh. Nagpupulbos yung katawan ng ibon natin, pati ilong. Oh. Kita nyo yung kondisyon na kondisyon. Ayan. Tapang pa, oh. So ang asawa niyan is eto. Ngayon eto, ganun din. Pang 6 primary naman na nalaglag nito. Pero meron tayong gagawin dyan mga kabel. So, alam nyo naman dati pa, ginagawa ko na yung diskarte natin na magbutas ng pakpak ng ibon pagka malalaglag na. So, hindi nga tayo nakapag molt sa kanila kasi nga, like nito, itong TGRC natin. Lahat ng TGRC natin hindi natin na-molt kasi nga, ang nangyari, hindi namin expecting na itutuloy pa yung TGRC natin. So, ang TGRC talaga nating young bird, isa, dalawa, tatlo, apat. Saan isa? Ito, lima. Lima yung young bird natin ng TGRC. Pero yung isang TGRC natin is nakalaban na sa South at contender siya. Bale, ito nga siya mga abel, oh. 4 points na siya mga abel, oh. Going to 5 points na siya mga abel. Then yung isa naman, ito naman is sticker ni Peter Binahen. So ngayon, 3 points yan sa all bird. Pero sa young bird is 2 points. Yan.
So marami pa tayong live sa Young Bird tsaka All Bird. Pero wag muna natin pansinin yan. Pag tumawid na lang tayo, nagkalbayog na tayo, doon na lang natin sila pansinin sa rankingan nila. Dito, ganun din. So, ito, alam ko naman ang live nito is nasa 500 na lang. Ang superset namin is 222 na lang kami. Ay, KO pala, KO. 222 na lang kami. Pero marami pa rin yun. So, ito mga Abel, meron din akong ginawa dito na medyo lumalabo camera natin eh. Meron din tayong ginawa dyan ng isang technique. Yan, no? Kita niyo yung bagwis niya, no? First at saka second primary, malalaglag na. Pero until now, isang buwan na mahigit hindi nalaglag. Pati to. Pare ko dito sa kabila. Yan. Ganyan din sa kabila, ayan, no? First at saka second, patay na rin pero hindi siya nalaglag. Yun nga, oh, yung pakpak niya sa third primary, mapapansin niyo mga kabel to. Ayan. Ang haba. Ang haba masyado. Ayun, oh, kita niyo. Tapos parang ano, may uka-ukang ganyan. So, ang ibon naman natin na yan is nasa 90% na yung kanyang conditioning mga abel. So, ngayon naman, eto, pakita ko sa inyo ha. Baka sabihin nyo, nagsisikreto ako sa inyo eh. Ayan, no? O, ayan. Meron pang balahibo. <laughs> Ala ko langaw eh. Yan, oh. Plain water. Walang kuskus balungos. Plain water lang tayo mga abel ha. Ayan ha, Huwebes. Wala tayong binibigay na tubig lang. Yung sa mga nagtatanong sa akin. So ngayon, ganun din to mga abel. Ito naman is pang ilang primary naman yung sa'yo, darling. Ito kasi, ito to. Pang fourth primary naman yung nalaglag, mga abel. So yun, medyo hindi nga tayo nakapag-prepare kasi nga, alam naman natin, o alam namin, hindi na matutuloy ang TGRC. Pero madali na lang gawa ng paraan niya. Ito naman, halos magkapatid kasi to. Itong itim na to, at sa ato magkapatid. Full nestmate, parehas hen. And ito ganun din. Tumutubo na yung pang fourth primary niya. Kaya ngayon, magbubutas din tayo dyan mga abel. Dito naman, sa nakalaban na to, is yun din. 2, 4, 5. Magbubutas din tayo dyan. Bali, 5 yung ano niya, patay. Lahat yan, bubutasin na natin to. Pati to, magbubutas din tayo dito. Yung apat niyang bagwis, yan, no? Bubutasin natin. Then dito, asan na isa? Asan na isang hen? Ayun, ayun, ayun. Ito. Ay, hindi, hindi ito. Ilan pa? Ay, ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Ito yung ibon natin na kung lagi kayong nanonood sa akin, lahi ng mga Peter ko. Hindi lahi ng Peter B ha, mga abel ha. Hindi lahi ng Peter B. Ang Peter B kasi, talagang medyo naglalaglag kaagad ng mga bagwis nun, kagaya nito. Yan. Lahi ng Peter B yan. Pero, sa ako nasasabihin sa inyo ang kalahati niyan. Tsaka nito. Kasi nestmate to. Yan. Si BBC Youngbird at saka si PUF na 4 points, mag nestmate yan mga abel. Pero lahi niyan is Peter B. Sa ako nasasabihin sa inyo ang kalahati niyan pag natapos na yung karera. Ito naman is yung lahi natin ng Peter Peter. Ano nga bang pasok na ito? Peter Peter na may pasok na Janssen President na inbreed Vandenbroek mga kabel. Ayan, oh. Kita nyo, papakita ko sa inyo ha, yung bagwis niyan. Hindi kasi ako makapagpakita sa inyo sa, ano kasi, naka-boreless tayo eh. <laughs> Ang init kasi ng panahon ngayon. Oh. Kitang-kita nyo, nagsasampay ang biyanan ko. Ayan, oh. Kita nyo mga kabel ha. Etong ibon na to is, kasing edad nito is ito. Ito lang, pakita ko lang sa inyo to. Yan, yung itim na yan. Ayan yung dalawang yan, magkapatid yan. First, ay hindi, ito pala. Ayun, yun. First clutch, tapos second clutch. Same naman, magkamukha naman eh. Kita nyo, magkamukha oh. Magkamukha yan. May puti lang sa mukha to. Tapos ito yung ano niyan, ito yung bagwis niyan. Bale, 2, 4, 5. Bale, 6. Bale, magpo 4 months na to mga abel. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tama. Going to ano na to? Going to 5 months na to. So, kasing edad niya to. Pero tingnan niyo ang bagwis nito mga abel. Pakita ko sa inyo. Darren. Oh, ha? Walang mintis-mintis. Walang kalaglag-laglag. Yan yung mga lahi ng Peter ko mga abel. Hindi naglalaglag ng bagwis. Ano sila? Alam niyo yung ano? Alam niyo yung bagwis ng Peter ko? Alam niyo yung parang late blooming? 'Di ba may ano, may early matured? Yung pakpak naman ng Peter ko, parang ano, parang late matured yung ano nila, yung paglaglag ng pakpak nila kasi nag-iedad na sila hanggang 7 to 8 months, hindi sila naglalaglag. Pero pag patak nila ng 9 months, ayan, magsasabay na kagad yung dito sa simula tayo sa dulo ha. Dito kasi ang bilang ko kasi dito sa first primary, ito kasi ang para sa akin number 10. So ito, yung number 9 at sa 10, maglalaglag sa panabayan mga abel. Panabay ang laglag niyan. Kaya ganun yung ano ko, gusto ko sa mga Peter ko, hanggang 8 months, hindi sila naglalaglag ng bagwis. Yan. Kaya yun ang ano ko, gusto kong i-develop sa mga ibon ko. Para kahit mga 7 to 8 months na sila, hindi sila naglalaglag. Kaya magandang ano yun, magandang pangitain sa mga ibon yun. Kailangan i-develop yun. Para yung mga ibon natin na hindi na namomolt is ganito na lang. Ayan. Para at least wala tayong maging problema. Hindi naman kagaya nito naman mga abel. Ito kasi kumpleto. Nakumpleto to. Ayan o. Nakumpleto natin yan. Nakumpleto natin ng molt yan mga abel. Kaya wala tayong naging problema dito. Kaya maganda ang uwian nito mga abel. Oh, kita nyo, ang ganda ng bagwis oh. Tapos pearl eye pa. Oh, ganda. Gandang hen, di ba mga abel oh. Tapos yung kapatid niya, tingnan nyo. Pansinin nyo mga abel. Oh, ayan oh. Hindi siya pearl eye. Oh. Pero ano siya, yellow red eye sign. Ganda, gandang ibon mga abel. Yan. So ngayon, Huwebes ngayon, meron tayong kargahan. Alam ko Puso Rubio. Ikakarga natin to ngayon. Puso Rubio at saka to. Tapos meron tayo, ayun. Ayan yung itim na yan. Si Kapos, anong tawag dito? Anong pangalan nito? Campus na kapos, itong ibon na yan, ito yung anak niyan. Ito? Ay, itong apat. Itong apat pala. Halos anak niya lahat yan. Magkaiba lang yung nanay. Tama ba? Ay, hindi pala. Tama ba? Ay, ito pala. Ito yung anak niya lang. Itong dalawang to. Ayan mga Abel. Itong dalawang to lang pala ang anak niya. Ito naman, iisa yung nanay nila. Iisa pala yung nanay nila. Pero, etong kapos na to is sa blue bar na white light. Iisa lang yung nanay nila. Doon pala. Pero sa kapos, kasi yung kapos natin na black check at saka yung blue bar natin doon is related naman sila. Kaya wala silang magiging problema. Kumbaga, kasi tatlong hen to eh. Ay, apat na hen mga kabihel, oh. Hen yan. Hen, hen, hen. Panay hen pala ang inilabas sa atin ng mga kapos at saka ng Black Victoria natin. Ayan. Sana maging successful yung gagawin nating pagbubutas sa mga pakpak ng mga ibon nating naalabang ngayong summer. Kaya abang-abang kayo sa magiging update ko sa inyo. Alright.